Mga artista sa showbiz na pinaghihinalaan ang gender nila. Number 1, Piolo Pascual. Isa si Piolo sa palaisipan ng mga tao tungkol sa kanyang tunay na kasarian, dahil sa paulit-ulit na isyu na kanyang nadaanan, at tuwing may mga tanong sa kanya tungkol sa kung ano talaga siya, ay hindi niya sinasagot ang mga ito, ngunit sa kabila ng lahat marami pa rin ang mga sumusuporta sa kanya at nahuhumaling na mga kababaihan. Number 2, Erik Santos. Maraming tao ang lubos na humahanga kay Erik Santos dahil sa taglay nitong napakagandang boses, ngunit sa likod ng kanyang kasikatan ay maraming tanong o haka-haka ang mga netizen tungkol sa kanyang kasarian, hindi naman pinapansin ni Erik ang isyu na ito. Number 3, Derrick Monasterio. Ang aktor na ito ay napakakisig at gwapo, kung baga yummy talaga siya at napakalaki ng katawan, ngunit sa kabila ng kanyang kamatsuhan ay nakikita daw siya ng kanyang mga kasama sa set, na naninilip sa mga kapwa-artista. Number 4, Marvin Agustin. Sa pelikula pa lang nila noon ni Jolina Magdangal, ay may isyu na umano ito. Kapwa ko mahal ko, at may isyu rin na link ito sa kapwa-artistang si Marky Strom. Number 5, Jade Madela. Sa kabila ng kasikatan nito may mga tanong pa rin ang mga netizens at taga-subaybay kung ano talaga ang kasarian nito. Ang mga haka-haka ng mga netizens ay isa itong Becky dahil sa hilig nitong kumanta ng pangbabae.